Yung mga bikers, gagawa tayo ng ano no, ng uh, cable dito sa derailleur, oh. Yan, kita nyo, yung ating level ay wala na. Wala nang ano. Ito, papasok natin itong guide nito. Din eh.
Inakayod.
Subscribe kayo sa Bikersmoto. Tanggalin muna natin itong, ngayon, tulak na naman natin dito sa kabila. Saan yung guide? Ito, ito, ito. Itong guide. Yung kailangan nila ng, okay na na. Yun. Saan guide nitong isa? Gagamitin natin ito ng derailleur mga bikers, no. Yan. Ah. Saan na? Sige. Bali putol na kasi itong ano nito mga bikers, kaya kailangan palitan ng bago. Sakto-sakto lang din to. Oh. Sukat na sukat lang din to. Oh, yung kanyang uh, cable. Sakto-sakto lang eh.